Yay, nangaon siya hilaw. Eh, Pati amigas iyang gikaon.
Oh my God, yummy, yummy.
Sa man siya ay mura mga <laughs> organic kayo ni si ate. <laughs> Organic.
Hello everybody! Ito si Agatha. <laughs> Mangharvest mi lagi. Ay, na sila kanding. Pakita sa dito gang.
Sa pakita na ang kanding.
Oy, mangharvest.
Me! Unya na ng kanding. Tanawa te, ang watermelon ni Ken.
Wow.
Mamunga na ne? Namulak naman.
Mamunga na na. Bunutin mo to.
Duan ano okra oh, hindi ko yan binunot.
Ah, kadagang strawberry!
Unsa?
Ah!
Wala. Naunhan na ka ni Hunter.
Paborito ni Siopao. Eh, katong strawberry dito among gikaon diri to galing.
No.
Ay di dito dire ay pastila nabi kog lami kay tanan ni ilang bunga, lupigan ang amua na. Pero nindot kini dire ilang area, mga bay. Pwede manguha, Jin?
Sige, nanguha na gani ka. Mga putot lagi, mga gagmay lagi te, no?
Okay ra na next year. Hala, ang okra kadagko nganong gipahinugan na nimo.
Lagi hulati ka.
Patay kasabaan kong Ken.
No. Lakad na kuha. Ito man kani Ken. Di man na siya ganyan, ikaw ba? Ate, to pa mga jalapeno kuha ani mo?
Oy, paghuwat ra dira basta mag-harvest ko, idul it dire. Come on. Idul it. Come on dire, like this. Come on everybody. Come on everyone.
Ate, oh, ate, pwede naman siguro nimo kuha. Wa may gikuha.
Wait sa, hinugan na dira na pa dire, mga bay. Ay.
Agay.
Daghang bunga na pa. Here. Agay kadaghang bunga. Lupigan man taan ni. Ay, od bilat dako.
<laughs> Napa, ate, di apa dire te oh.
Asa man? Come on everybody. Magdali-dali man noon taan ni. Di man gud mo kuan si mahal.
Akala ko din mo matulog.
Ang harvest muna ako sa aking garden. Pinatanim ko to sa kanila. It's time to harvest the owner. Owner. Owner pa. Wrong English.
Tinga na amo busy ingon ana.
Ay, dali, videos ako. Come on, everybody. Mang harvest lagi ko. Mang harvest. Oh my gosh. Oh my gosh. Awas ni mga bay. <laughs> Tanaw. <laughs> Kadagko. Hala, kadaghang bunga. Oh my goodness. Unsa ni hilaw hinog?
Ambot Ah, hindi ko yan ni kuha kay ikaw manguha ana.
Unsa ni kuha na ni gahi?
Ate, ilang araw pa, di ba nung tumawag ako sa'yo ng ano?
Gahi na. Insa man ka, uy.
Panguha na tanan niya, ila ihatag sa ano.
Unsa iihatag?
Ambot.
Nakagahi na. Ay, Ginoo.
Gahi na na.
Agpay Ginoo, kadin amang gay mandotlan.
Kay hamol man gud ng gunting po.
Kaupi. Puta na na.
Mga bay, i-ano ko na lang ni, itanom ko na eh.
Itanom nimo pwede na na.
Na, din ana na mabungahan kay imuhang gipakuanan hinugan. Ganyan ang okra at talong. Once magwangan sila, it will stop and it's not tasty anymore.
So I think marami pa namang maliliit. Kunin mo yung maliliit.
Hasa mang maliit ani, wa man ko kitag maliit.
Kani oh, dabong pa ni oh, naikot-ikot.
Hasa ba? Way dabong, dara ay nay dabong dire. Tabang ipog ko. Aw anhara ka tig video. <laughs>
Iya kong patabang, niya ako ba nag-video niya.
Okay ra, sige ra good. Patay tangkin ani.
Na. Sabi nga niya, ay pa-harvest mo yan sa kay ate mo. Ang mga Eh, goat!
Uy, masamad ba?
Mugawas na ang goat.
Patay ang goat. Hey, goat. Magdala kog kuan ha, some of them kay akong ipakuan.
Yeah, dalhan mo na lahat. Kasi,
Hindi ako ani ipakuan ng usa nga nana.
Ate, panguha na lang tanan tibi niya, ipanglabog na lang.
Hindi ko nga siya maanuhan kay wa man kay proper kuan oh. Sama ni. Maura ni imong gihatag na kong gulping talinisa. Talinis pa man akong ngipon ani. Pasi ngipon ni Siupaw talinis pa.
Ah, kaya si ate.
<laughs> Unsa man ni siya? Ka asus pastilan ka gulping ka. Gahi pastal nang nangamatay.
Ah, dinhi te oh, naay murag na dabong ni te oh. Kani.
Dabong sa imong kalimutaw. <laughs> Imong kalimutaw maoy dabong. Aman.
Kani ba? Kani. Kani oh.
Dabong ko no. Dabong ko sing giti. <laughs> Hindi makuse. <laughs> O dara, kakuha ko isa.
Sayang, naghulat-hulat pa ko anak nimo.
Yeah, you could pick it and put it in your kuan.
Fridge.
In your refrigerator kay wa kay klaro. Pastilan ka. Labon kay mo adto ta ko flea market kay manguha aning kuan mo palit kog okra.
Yani oh. Yani oh.
Man gani okra are, kadaghan. Bakit di mo ako tinext? Ako may-ari, di mo man ako sabihan. Meron pa
Sorry, boss. I'm sorry, boss.
<laughs> Hastang ka Ginoo. O dara, nakakuha na ko. Hoy, madam. Kuhaan ni madam ha kay para mamunga pa ni madam.
So, i-harvest na nako tanan.
Yes, madam.
Nya unsa man nako nga di man makaon?
Ikuan, ibuwan. Ako ang taning kuan lagi niya saon man nga wa man tay time. Yaw-yawan na taning dun ken unya.
Lababod na lang.
Ayan. Okay. Iposa go, di focus na po dire. Focus dire.
Ah, sige, oy, oy, ha.
Focus inig hiwa. Wa gupog ka kakabantay.
Agaray.
Ay, gahi na jud siya din ay jud ka. Hindi wa na jud. Daghana ani. Importante ani pakuha ini mo ni DJ. Si DJ.
Pangtangtangon na lang na nako.
Tanan jud kay para mo mabungahan pa ka, buang ka. Ingon na ganyan yung okra.
Nabuang pa ko.
Ganyan yung okra. Ayaw na niyan, agay.
Dapat nag-gloves ka.
Amigas.
Dapat pala nag-gloves ka, te.
Sus, mag-gloves gloves pa maurong gid hindi ako makuha.
Tuay gamay, oh.
Man. Hindi, saglit nga daghang amigas.
Itak tak. Shake shake shake.
Dapat kuan naa kay sakto na siguro ni kay igo ra man pud ni nako, ako ra pud kuan sa kong utan.
Yung mga talong gahapon ba ito gipang pick up?
Oh.
O gihapon ba gipang bunot?
Basta sabihin mo kay DJ. Huwag mo na i-record. Baka magalit.
Ye, nangaon siya hilaw. Eh,
Oh my God. Yum yum yum.
Pati amigas iyang gikaon. Sa man siya ay murang mga <laughs> organic kayo ni si ate. <laughs> Organic kayo ni bayhana. Oh, diva.
Tamis na.
Eh. Tamis, ikaw bahala ka dyan. Iyay, mura makagkanding. Tanawag kanding sa imo naglaway. <laughs> Ag amigas giapil nimo?
Mhm.
Anay, eh. Ako minaano sa imo te.
Amigas.
Da, sabi ko sa'yo amigas eh.
Gaya.
Sakto na na. Hurot na oh, gahi na na.
Tamisa oy.
Ang kanding dagag man.
Mahadlo ko ba baka maabis.
Gurang na dagid na.
Mura ang baka mag-usak tunuan. Wala na.
Makuha na nimo ang kadto dito wala na.
Haman.
Kana wala na.
Ito yung chili.
Oh, kana sili kuha kuha.
Lang di.
Ambot lang. Ipananom ra man na. Te, nakita mo yung ulog bate akong gilipat diri ah oh. So, tuwa pa uban didto ah.
Napa ay.
Oh. Ambot hinog na. Dili ka manguha adtong diri.